Welcome to India's Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon. Level N3. Jake, sanggumenasay. Pede po kayo pumuna. <laughs> Yoroshiku onegai shimasu. Hi guys. Yoroshiku yes, onegai Guys, guys meron po tayo pong ano, rule po. Sa mga nag-angat po, may pangalawang attempt po tayo pong tatawagin pong ating ning Kapag hindi pa po tayo po nag-response po sa pangalawa, ibababa po muna po natin kasi marami pong nakapilang nais pong uh, mag-participate po sa ating uh, recitation po, guys. Yoroshiku onegai shimasu. Hi, so pang third week. 3rd day のリブロポンタティンテデイ。はい。なので、ジェイクさん、何のタピックのタピックがこの 3rd week か今日を楽しみましょう。もう一度いいですか休日を楽しみましょう。そうです。休日を楽しみましょう。何の意味が Uh, let's end, enjoy our day of oh. so hi so in tagalog magiging enjoy natin ang holiday hi taglish pala hi kyujitsu o tanoshimimashou enjoy natin ang holiday so jake san ano naman po ang topic po natin for today Kaimono o shimashou. so this kaimono mono o shimashou. ano po ang meaning po niya mamili tayo Mm. So, this. Payaya po ang show. Hi, kaya mamili tayo. Hai So, go na po tayo sa main po natin. Na i-recite. -re Nagkaisimasu. Sodenashi. Sodenashi. Ano po ang meaning po ng sodenashi? Ah, uh, sando. Hindi <laughs> po alam. Mm, ano po? Alam niyo po ang meaning po ng nasi? Nasi. Hindi po eh. あ、uh, For example, Sabin Kupu ごはん、ご飯をなしでお願いします。ご飯をなしでお願いします。なし。わら。わら。そうです。メリルさん、ごめんなさい。みっとなたかレテーションジェさん。ありがとうございます。はい。 So, wala po ang meaning po ng nashi. Alam niyo po ang meaning ng sode? Hindi <talkridge> din po. ah, parang nashi, parang sleepless So, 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 sleeveless. Ang galing ng comprehension ni Ano Jake sa so Mondays. Kaya, sa Tagalog, magiging walang manggas. Sodes, walang manggas. Sode means manggas. なし means v o、so, so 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 so、s o パピンコンバインプシラ、ソデナシ、イビグソビヒマンガース。はい。では次です。ムジ<字>。はい。無ジですね。無ジってわかりますかよないランポエナインテンテんうん。わらわら。わらで、字,字っていうのはね、難しいよね。字ってどういうことやねんって話になるんですけど。はい。 So, desu ja dai san yung ano ni dai plain po so plain ibig po sabihin po ng plain na tinutukoy dito ni ano ni ni Sang, plain po wala pong des design wala pong design oh ay yun po ang tinatawag dito sa Japan muji hay muji, muji desu ne plain walang ano walang drawing ni isa hay from the word night wala ano po Hay, ga tsugi ikimasu ne. So, tatakaalog pa na po is walang disenyo or plain in English. Hay, so go po tayo sa next po natin. <clears throat> Kanina sode de na si niyo naman. Naga sode. Hay, ano po ang naga sode? Long sleeve po. So, guys, alam niyo na ano kasi, alam niyo na kung ano ang meaning ng sode, sode is manggas, naga is From the word nagay, long. Ano uh -huh. po? Mahaba kaya long sleeve. <laughs> Mahabang manggas in Tagalog. Hi. So, kanina po, muji. Ngayon naman po. Mura. Moyo. Gara. Mochito. Hmm? Ah. Gara. Moyo. Mm -hmm. So, des, gara. Moyo. Hay, Gara yung no to moyo te ino wa hobo iis de Hay. Ano po ang meaning niya po dito? Uh, printed. Printed or uh, yung gara is a uh, design po. Yung moyo din po. Yung moyo more on sa mga line po siya eh. Sa mga uh, pattern po kasi yung ano moyo. Yung gara, yung design po siya. Hay. Kaya magiging may may tatlo po tayong meaning dito. Ano po? <clears throat> estilo, disenyo, pattern. So, this. Estilo, disenyo, at pattern po ang mga meaning po nila. Depende po sa sentence pong ating gag paggagamitan po. Ano Pero, po? Yeah. Hmm? Jaday, saan ang kayo taga ka na? Character. Character. Ah, so da mm. eh. Hmm. Sore mo. Ikemas ni. はい、では次いきますね。大丈夫、ジェイクさん。えのおぼぽかよなははあんこなかよ。えの<ボ> <laughs> はあんこかよ。おんどいなはは。<laughs> <laughs> はい、それではジェイクさん、ありがとうございます。あんがにとものぽたよ、メロががンぽたえぽんかたのガンまだ問題ないです。ありがとうございます。ありがとうございますまたよろしくお願いいたします。はい、サババポ、メロンぽたえぽんかたのガン Atinday, wala naman po. Um. Ang desu. Arigatou gozaimasu. Mm Hi, -hmm. so. Imbis na punta po tayo sa baba po. Angat muna po tayo kay dai san para uh, smooth po tayo. Dai san, ikemasu ka? Hai, yoroshiku ne shimasu. <laughs> yoroshiku <laughs> yoroshiku, yoroshiku ne. da, ngaka garagara goen na natteru. Atsuri mas ka. Ngadala na si Ate Jody kanina sa recitation ni Kuya Kyoji. <laughs> Ang <laughs> kawaii. <laughs> May nakaon pala <laughs> ako sa ito. Ang kailan po. <laughs> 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 <Nahayaan ko> tayo ba nung do? Nakawaan ko kayo. po? Kahapon lang po nag-start. <laughs> Hala, o tayo ni Sita Kudasa. Kasi po, <laughs> sa <laughs> siguro ni. Ni, sana ano, sana, kasi lang po, ano, sana hindi po siya, ano. Uh, ah, okay uh, lang naman po. Parang, kahapon nag, parang nitsupoy da kido. Arwa, ah. nung darayokata. Ah, Arwan po? おぽヨーグルト 4? おっぽパランメキーキ強くなるだってあそうそうそうそう本当なんですよあれだからお、日1本でよかったっておおすごい <laughs> でもちょっと高いよねあれ <laughs> なんか <laughs> ちょっと体の心配だったら、まあ、まだよお、お、お、かもしれない <laughs> そうですねでも早く治るようにお願いしておきます,あ,すありがとうございます <laughs> <laughs> 。はい、それでは、行きましょう。Magaling so na po kayo sa, ane, sa ano sa vocabulary. Sorry, de po. Hansode de. Ano po ang hang? Ano, short sleeves. Sato, short sleeves? Hi. Ah, salamat po. Lailag sa maraming salamat po sa mga nagbigay po ng gift. Arigato gozaimasu. Hi. So, yung uh, short sleeve po, from the From the word hang. Hang is hambun, no? Hang desu niya. Kalahati. So, ibig po sabihin, meron po tayong nagasode na long, meron naman po tayong kalahati na short-sleeve. Hay. Kaya sa Tagalog po, magiging... Maikling mangas. Maikling mangas. Daidyo po. <laughs> <laughs> yes, mo. Hindi mo. Daidyo po Ano, tutuok kamak o kama mi no koi desu. Gominasai. Ya ya ya. Daijoubu daijoubu. Hai. Ja, tsuki ikimasu. Na, natawa naman po pa kosu expression ni. <clears throat> hanagara. Hanagara. Ano po ang hanagara? Ano po yung nakasulat niya is bulaklak po yung nakaprint po niya. So, this kaya magiging? Apo, ap, flower pattern ba yan siya? Po. So, this flower pattern. Ay, kung, kung makikita niyo po, naka-flower pattern po sila. Siguro mag-ina sila. Ano, na, napulad ko lang sila sa internet eh. <laughs> Naghahanap kasi ako ng short sleeve tapos uh, meron flower pattern at silang mag-ina yun nakita ko. <laughs> Ay, <laughs> pinulot ko lang. Ampon ko lang sila. <laughs> so, bagong ampon po. <laughs> so, so, so. so. so magkakaroon na ng ano, ng apo si si nanay. Ito <laughs> that's a Ito po, stripe stripe po siya na ano po, stripe pattern. So this, so this. Shima is stripe. Ay. <laughs> Kaya, wala po siya po guys pong pattern kasi ano, Shima lang po yung nakasimuliven ah, na, na wow. ano na, na, word. Magiging stripe pattern po siya pag nagkaroon po siyang shimagara. Shima moyo. Ah. Hindi, pag shima po, mas maganda po moyo instead pong gara. Ay. <clears throat> mas maganda po yung term na moyo. Hi. <laughs>

Kaya po ito naging stripe kasi ang tawag po sa zebra. Di ba diba po ang zebra? Stripe po yung kulay niya. Black and white stripe po siya. Di ba diba po? Dito po sa Japan po, ang zebra, shima uma. Ibig po sabihin, stripe na kabayo. Ah, oh, <laughs> shima, po, ne, stripe shima, then Uma. Uma is kabayo. Hmm. Hi. Hmm. From the word shima po, yung name po ng zebra dito sa Japan. Shima de, shimaga, stripe, kabayo ang uma. Mm. <laughs> so, des. sima po. <laughs> so, des. Ngayon naman po, yung polka dot po, kaya po siya medyo tama. Kasi, yung tama is uh, bola po ang tama. or circle po. Ano po? Kaya po, di ba po, yung nakaraan po, ang vocabulary natin is 100 dama juen dama, hi lahat po sila is coins, kasi pabilog po di ba po, hi so yung polkadot po, yung tubig po yung pinagbasihan ng bilog niya para kasi pang tubig po, sabi po nila, hi kaya Mizutama po ang tawag nila sa polkadot, hi ka na, hi meron po tayo pang katangyan, just wala naman po. Medyo natuto po sa ano. Polka that is mizu. Ano po? Ngayon ko lang po na ano po. Ah, hanto? Mizu tama ano ano po. Mm-mm. is tama des ne. kasi yung... madin po. Parang hindi so, so, so. Si po na ano po. I learned a lot. <laughs> <laughs> so, ngayon po, pag nakita niyo po yung ano, yung zebra, alam niyo na po na stripe na kabayo siya. <laughs> Kaya <laughs> pala <lion. laughs> yun. <laughs> Hi, si Mahuma, ですね. Thank you po, atin po. Hi, salamat po. Okay. Hi. Oto, yalasko, o negaytas mas. Okay. Hi. sa baba po, guys po, meron po tayo pong katanungan. For now, atin Inday, na naman po. Atin, ati jo <laughs> <O daizini. coughs> oh, tady, atin Joday, o daijin niyo. O daijin niyo siya, Atin O, ati dami na ninyo may Si Kuya Nihon, de, ni Kuya Nihon calls din meron, din. Diba po, nung, mm -hmm. nung Monday po, kaya hindi po siya nakakasali. Yes. Hinawaan ko na tuloy sila. <laughs> <laughs> ay, arigato gozaimasu. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, my free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8pm. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.